Gapon.
Hello guys, good morning.
Papa papabugos bagot-got.
Tara, samahan niyo kami magpunla ng palay.
Cuidado.
Ayan, ready na.
Ano
Ayan, nag-ano na yan siya. Guhit sa ano,
Hmm? Ano man?
para straight yung pagpunla ng palay.
Lag gisapil man ninod gi, ga, ga, gisapil ni karon ay gahapon. Kanya karon may nindot ikuanon para ang iyang tubig gahi kuan na ba? Dili sakto-sakto ra ba, tama-tama lang. Para inag nagingana klaro jud na yung straight straight. No. Kay kung nga nag sapil ron na diretso tanom, di maklaro ang iyang bagis. Hmm, tapi kina kay maklaro man na.
Ah, lagi ka ng tubig sa babaw anak pero.
Ato, mabaw. Last four.